Matapos ang kagaguhang ginawa ng Rusong-Amerikanong vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy ay iniharap na sa media para ipaalam sa buong mundo na hindi kaya ng Pilipinas na palampasin na lang ang kawalang respeto at pamamahiya ng banyagang si Vitaly sa lahing Pilipino. Narito ang ilang maanghang na mga statements na pinakawala ni D I L G Secretary Jonvic Remulla kaugnay sa kung anong pwedeng posibleng mangyari bilang kabayaran ni Vitaly sa kanyang ginawa sa mga Pilipino.
Noong ados ng Abril ay inano, uh, inisyuhan ng Mission Order number two zero two five against Vitaly Zdorovetskiy, D O B, March eighth, nineteen ninety-two, date of birth. Galing sa Bureau of Immigration Main Office. Ang mission order po ay nakalagay na recommended noong ados ng Abril na may sinasabi na si nasabi ng ang sinasabing si Vitaly ay may na-file na police blotter sa P N P Southern Police District ng isang security guard na doon nakabase sa B G C Taguig. Sa parehong araw ng alas kwatro medya, ala, ala, four thirty-five, ang Bureau po ay, ay nakipag-coordinate sa C I D G para kunin si Vitaly in custody. Pagdating ng C I D G main office, kasama si Vitaly, dinala siya sa B I Intelligence Office para mag-conduct ng proper booking procedure and capturing of his mugshot. Pagkatapos nun, yung mga B I agents ay in-escort si Vitaly papunta sa Bureau of Immigration Warden's Facility para sa temporary safekeeping. Habang ando doon ay kinonduct ang inquest proceedings against him. Noong tres ng Abril, ang B I Legal Division ay nag-conduct ng inquest proceedings laban kay Vitaly. Habang inquest, si Vitaly kasama ang kanyang abogado ay umamin sa acts of harassment, harassment and disrupting public peace and safety. Sa parehong araw, ang B I Legal Division ay hinatulan si Vitaly as, a undesirable, as an undesirable alien. Ayon sa police blotter na tinalaga sa Fort Bonifacio Substation one noong Abril one, Security Guard Mapa stated na noong thirty-one ng Marso, Vitaly engaged in multiple disruptive and inappropriate acts, including attempting to kiss and grab him, trying to seize his service firearm, taking videos of him without consent, mocking other security guards, and vlogging without a permit in B G C. Also, in Vitaly's latest video in B G C, nakita siyang sumasakay ng patrol motorcycle na walang abiso, Tinakot at ininsulto ang isang kababaihan na Pilipina, nagnakaw ng ilang bagay katulad ng tsapa, uh, sombrero ng isang gwardiya, ang electric fan ng isang restaurant, at sumakay ng tricycle at ito'y hinambalos sa isang kalye. Meron pang mga video na pinapakita na hinaharas ang isang Pinoy na instructor sa Boracay yata ito eh, na minumura. Uh, meron siyang pasinaya na magsabi ng fake reviews against a local business at tumalon sa isang gumagalaw na jeepney na napakadelikado. Ito po ay importante sa amin dahil ang Pilipino po pag nabiyahe at napunta sa ibang bansa ay ginagalang ang kanilang batas. Ang Pilipino po bilang O F W ang most desired sa buong mundo. First one to be hired, last one to be fired. Ang Pilipino po pag nabiyahe ay bihirang-bihira kasuhan at ginagalang natin ang kanilang batas. Ngayon po may dumating dito na isang Ruso na Amerikano na hinahamak ang ating pagkatao bilang Pilipino. Hinahamak ang ating mga batas. Yung limang acts na chinarge siya ay ipapile sa Taguig, di ba? Sa Taguig? Substation? Ipapile na. At habang doon siya ay under custody siya ng Bureau of Immigration as an undesirable alien. Ngayon, mag-uusap pa ang Bureau of Immigration at C I D G ukol sa proseso nito. Pero sa akin paningin, at ito'y akin lamang, hindi ito'y batas sinasabi ko, ay doon muna siya mananatili sa Bureau of Immigration Detention Facility sa Muntinlupa habang siya ay naghihintay ng paglitis sa kanya rito. Hindi po namin siya i-deport. Mananagot siya sa batas dito sa Pilipinas. Tapos na po ang mga dayuhan na kala nilang kaya nilang lapastangin ang mga Pilipino. Ito ay ehemplo na seryoso tayo na sa sariling bayan natin, hindi tayo magpapabasa sa kanila. Gusto rin din namin isaad na wala pong pang-aapi na gagawin sa kanya. Ilalagay po siya sa regular detention facility ng Bureau of Immigration. Idadaan po sa tamang proseso ang pag-inquest at pag-charge sa kanya. At kung ano ang kinakain ng regular na inmate ay siya rin kakainin. In other words, no special treatment. Lahat ng kanyang kaso ay personal kong sisiguraduhin na maisatapos at ang hustisya ay mabigay sa ating mga kapwa Pilipino.
Habang nakaupo ko rito, ang subject natin sa likod ay nagyayabang pa na sinasabi na fake news daw ang kanyang ating pinapakita. Siguro hindi na ako para maglitis kung ano talaga yan. Bahala na siya magpaliwanag sa mga nag-akusa sa kanya at bahala na siyang paliwanag sa mga huwes kung ano talaga ang pinagagawa niya. Kaya pakita na natin na dito sa Pilipinas may due process at kung sino ka man, dayuhan ka man, uh, nandito bilang bisita, kailangan mo pa rin galangin ang batas ng Pilipinas.
Nagmula na mismo sa bibig ni D I L G Secretary na hindi lang basta-basta pababalikin sa Estados Unidos si Vitaly kundi mananatili ito sa bilangguan, kundi mananatili ito sa bilangguan sa Pinas. Kapag mapatunayang guilty sa mga kasong inakusa sa kanya, siguradong matitikman ni Vitaly kung gaano kaganda ang bilangguan sa Pilipinas. Pero habang hinihintay pa niya ang magiging hatol sa kanyang kaso, ay sa detention facility muna ito ng Bureau of Immigration makukulong. Ngayon ay doon mo ilabas ang iyong angas sa oras na makarating ka na sa bilibid sa Muntinlupa. Dapat lang na masampula ng mga ganitong uri ng ugali meron ng isang tao para maisip nila na may kaakibat na konsekwensya ang bawat mali na gagawin nila. Ikaw, pabor ka ba sa ginawa ng Pinas sa mayabang at walang respeto sa batas at lahing Pilipino na si Vitaly Zdorovetskiy?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.